May kung anong halos supernatural sa katahimikan, sa paraan kung paano nitong ibinubunyag ang mga bagay na tinatago ng ingay. At kung nakasalamuha mo na ang isang introvert, alam mong ang katahimikan ang kanilang likas na mundo. Hindi lang sila naninirahan sa katahimikan, sila mismo ang nagiging katahimikan. Ngunit ang katahimikan ay hindi kawalan. Puno ito ng mga vibrations, damdamin at mga alingawngaw na hindi napapansin ng karamihan. At dito nagsisimula ang kakaiba. Kapag sapat na binalot ng katahimikan ang mundo, tila nagsisimula itong magsalita pabalik. Sa kasaysayan, ang mga tahimik na nilalang ay laging iniuugnay sa mga hindi nakikita, tulad ng mga monghe, ermitanyo, makata, mistiko, at oo, ang mga introvert. Ang mga nananahan sa katahimikan ay tila naririnig ang mga bulong na hindi kayang marinig ng iba. Hindi dahil tinatawag nila ang mga espiritu, kundi dahil nakaayon sila sa mga bagay na naroon na mula pa noon. Kaya ngayong gabi, pumasok tayo sa mundong yon. Narito ang mga dahilan kung bakit tila naaakit ang mga espiritu sa mga taong introvert. Number one. Dahil pinalalakas ng katahimikan ang mga hindi nakikita. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay magnification. Para sa mga introvert, ang katahimikan ay kanilang komportableng lugar, espasyo para mag-recharge at paraan ng paghinga. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may malalim na nagaganap. Unti-unting naglalaho ang karaniwang mundo at ang mas tahimik na mundo ay unti-unting lumilitaw. Ang bawat marahang tunog ay nagkakaroon ng kahulugan. Ang pag-alingawngaw ng sahig, ang banayad na ihip ng hangin, ang tunog ng orasan. At sa likod ng mga tunog na yon, may mas malalim pa. Ang presensya ng alaala, enerhiya at atmosfera. Kung naniniwala ka sa mga espiritu, sila ay umiiral sa mga frequencies ng katahimikan. Doon sila umuusbong dahil ang katahimikan ay refleksyon ng kanilang kalagayan. Walang galaw, walang salita, walang hanggan. Kaya kapag ang mga introvert ay lumilikha ng kapaligirang payapa, para bang binubuksan nila ang isang pinto ng enerhiya. Napapansin niyo na mga hindi nakikita dahil ang katahimikan lamang ang paanyayang nauunawaan nito. Sa mundo ng mga espiritu, ang enerhiya ng mga introvert ay hindi nagpapaalis. Ito ay umaalingawngaw. Parang sinasabi nito ng walang salita na maaari kang umiral dito, nauunawaan ko rin ang katahimikan.
Number two, dahil dala ng mga introvert ang enerhiyang hindi naresolba. Bihirang ilabas ng mga introvert ang lahat ng kanilang nararamdaman. Para silang mga tagapag-ingat ng lihim, iniimbak nila ang sakit, pangungulila at mga hindi nasambit na saloobin. Para silang mga emosyonal na kabaong na naglalaman ng kasaysayan ng kanilang kaluluwa. Ngunit ang mga damdaming hindi na ilalabas ay hindi naglalaho. Ito ay naiipon, nagbabibrate at nananatili. Sa psikolohiya, tinatawag itong repressed emotion. Sa spirituality naman, tinatawag itong mabigat na aura. Ano man ang tawag, lumilikha ito ng natatanging energy signature na humihila sa mga may katulad na vibration. Ang mga multo o mga residual na enerhiya ay madalas ilarawan bilang mga emosyonal na bakas na hindi nakahanap ng closure. Kaya kapag ang isang introvert ay naglabas ng tahimik na kalungkutan, malalim na pagninilay o empatiya, ang enerhiyang yon ay nagiging pamilyar na frequency sa mga nilalang na yon. Nakakaramdam sila ng pagkilala, nakikita sila at nauunawaan. Hindi naaakit ng mga introvert ang mga espiritu dahil sila ay mahina o takot. Naaakit sila dahil sa reflection. Nagiging salamin ang kanilang aura kung saan kahit ang hindi nakikita ay nakakahanap ng tahanan. Number three, dahil napapansin ng mga introvert ang hindi napapansin ng iba. Likas na mga tagamasid ang mga introvert. Hindi lang sila nakikinig sa mga sinasabi. Pinakikinggan din nila ang mga hindi nasasabi. Ang katahimikan sa pagitan ng mga pangungusap, ang bahagyang pagbabago ng hangin, ang panginginig sa boses ng kausap. Ang ganitong antas ng sensitivity ay hindi lamang emosyonal, ito rin ay environmental. Hindi nila sinasadya, ngunit parang may radar sila na nakakaramdam ng mga maliit na pagbabago sa paligid. Ang parehong kakayahang nagbibigay sa kanila ng abilidad na basahin ang kasinungalingan o lihim na intensyon ay siya ring dahilan kung bakit nararamdaman nila ang mga kakaibang bagay na hindi napapansin ng iba. Kaya kapag may aninong dumaan, tunog na umuulit, o biglang lumamig ang paligid, napapansin nila agad. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil ganun talaga nakaprogram ang kanilang isipan. Para sa iba, ito ay kababalaghan. Pero para sa kanila, ito ay likas na kamalayan. Sa kanila, ang hindi nakikita ay hindi misteryo. Ito ay ekstensyon ng kanilang pagiging sensitibo. Ang kanilang kakayahan at minsan sumpa ay ang maramdaman ng mga bagay na hindi kayang tanggapin ng karamihan. Number four, dahil parang multo rin ang mga introvert.
May kakaibang kaluluwang parang multo ang mga introvert. Hindi sa nakakatakot na paraan, kundi sa makatang pananaw. Tahimik silang kumikilos sa buhay, madalas hindi napapansin ngunit alam ang lahat ng nangyayari. Dumadaan sila sa mga tao na parang hamog. Halos hindi nakikita ngunit palaging naroroon. Ang mga multo ay umiiral din sa parehong kalagayan. Naroroon ngunit hindi nakikita. Totoo ngunit hindi mahawakan. Energetically, ang mga introvert at espiritu ay may simbolikong pagkakahawig. Pareho sila mga tagamasid kaysa kalahok. Parehong nananahan sa gilid ng buhay na mundo. Marahil ito ang dahilan kung bakit ang mga introvert ay nakakaramdam ng ginhawa sa kadiliman o pag-iisa. Para sa kanila, tahanan ang mga lugar kung saan humihinga ang katahimikan, mga lugar na iniiwasan ng karamihan. Ang hindi nakikita ay hindi banta sa kanila. Ito ay pamilyar. Sapagkat sa kaibuturan nila, alam ng mga introvert kung ano ang pakiramdam ng makita ngunit hindi mapansin. Kaya marahil hindi dahil naaakit sa kanila ang mga espiritu, kundi dahil nakikita nila ang sarili nila sa mga introvert. Number five. Dahil ang isip ng mga introvert ay isang portal. Kapag ang mga introvert ay lumulubog sa pag-iisa, hindi lang sila nagpapahinga, naglalakbay sila paloob. Sa mahabang oras ng pagninilay, pag-iisip at imahinasyon, nagiging malabo ang hangganan ng pisikal at psikolohikal na mundo. Sa malalim na pagninilay, ang isip ng mga tao ay nagiging isang universe. Puno ng mga alaala, archetypes at mga bahagyang nalimutang sensasyon. Minsan ang itinuturing nating multo ay maaaring isang emosyonal o ancient na alaala na muling umaahon mula sa kailaliman ng pagninilay. Kadalasan hindi sinasadya ng mga introvert na pasukin ang ganitong hangganan. Sa kanilang katahimikan, nagsisimulang magsalita ang walang malay. Umuugong ang nakaraan, nagtatagpo ang espiritual at psikolohikal. Hindi sila nagbubukas ng mga portal patungo sa mundo ng mga espiritu. Binubuksan nila ang mga portal patungo sa lalim. At minsan ang lalim mismo ay parang pinamamahayan dahil hawak nito ang lahat ng minsang inilibing. Number six, dala ng mga introvert ang sinaunang katahimikan sa kanilang kaluluwa. Merong walang hanggang kalidad ang mga introvert. Madalas silang mukhang mas matanda kaysa sa kanilang edad, na parang dinala nila ang katahimikan sa loob ng maraming siglo. Makikita mo ito sa kanilang mga mata, sa malayong titig na tila tumatagos sa kasalukuyan. Maaring ito ay alaala ng mga ninuno, reinkarnasyon ng espiritu o simpleng lalim ng taong nakaramdam ng labis. Ano man ito, naglalabas ang mga introvert ng mabagal, malalim at melancholic na frequency.
Ang ganitong uri ng enerhiya ay umaayon sa mga nakalimutang lugar, lumang gamit at mga bahay na puno ng alaala, mga bagay na may dalang kasaysayan. Sa mga alamat, ang mga multo ay mga alingawngaw ng nakaraan, at ang mga introvert, sila ang tagapakinig ng mga alingawngaw na yon. Nauunawaan nila ang bigat ng mga bagay na nananatili. Sila ay mga buhay na archive ng damdamin, at minsan natatagpuan ng nakaraan ang katahimikan sa kanilang tabi. Number seven. Dahil ang kanilang mga tahanan ay sumasalamin sa atmosfera ng kabilang panig. Pumasok ka sa personal na espasyo ng isang introvert at mauunawaan mo ang lahat. Mahinang ilaw, mga aklat, isang kandila, musikang banayad na parang pintig ng puso. Walang kaguluhan, walang nakakasilaw, tanging kapayapaan. Ngunit ang kapayapaang iyon ay makapangyarihan. Sa maraming tradisyon, ang mga espiritu ay hindi naaakit sa dilim, kundi sa katahimikan, at likas itong nalilikha ng mga introvert. Ang kanilang mga silid ay parang mga sagradong santuario, mga hangganan sa pagitan ng buhay na mundo at ng hindi nakikita. Hindi dahil pinamamahayan ng trahedya ang kanilang mga tahanan, kundi dahil pinamamahayan ito ng presensya. Ang kanilang enerhiya ay nag-aanyaya ng pagninilay, alaala at damdamin. Nananahan sila sa mga espasyong tila huminto sa oras, isang kalidad na pamilyar sa mga nilalang na hindi nakabilang sa mundong ito. Ang silid ng isang introvert ay hindi sumisigaw ng pumasok ka. Sa halip, bumubulong ito, pwede kang magpahinga rito. At marahil pati ang mga hindi nakikita ay tumutugon. At number eight, dahil ang mga introvert ay mga lihim na daluyan ng emosyon. Ang mga introvert ay likas na empath. Nararamdaman nila ang lahat kahit walang nagsasabi at nag-a-absorb ng emosyon kahit walang pahintulot. Kapag pumasok sila sa isang lugar, agad nilang nararamdaman kung mabigat, tensyonado o malungkot ang enerhiya. Ang ganitong empatiya ay hindi talento. Ito ay pagiging bukas. Ngunit ang pagiging bukas na yon ay walang pinipili. Sinasagap nito ang parehong enerhiya ng mga tao at ng mga hindi tao. Lahat ng mga may naiwan, humihinga o nag-aalala. Kapag biglang kinilabutan ng isang introvert ng walang dahilan o nakaramdam ng kalungkutan sa hangin na wala naman dati, maaring hindi yun imahinasyon, kundi pagiging sensitibo. Ang kanilang emosyonal na larangan ay parang antena, laging nakatutok sa mga vibrations na pinipigilan ng karamihan. Sa ganitong paraan, hindi sila pinaparamdaman. Sila ay sadyang nakakatugon. Hindi sila nakikipag-usap sa mga multo. Nararamdaman nila ang mga ito. Umaabot ang kanilang empatiya sa mga hangganang itinatanggi ng ibang tao.
Marahil ang mga introvert ay hindi talaga nakaka-attract ng mga multo sa literal na paraan. Marahil mas malapit lang sila sa katahimikan kaya nila naririnig ang mga bagay na nakalimutan na ng mundo. Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay isang lagusan. Sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, sa pagitan ng emosyon at enerhiya, sa pagitan ng mundo ng mga buhay at ng bigat ng alaala. Para sa kanila ito ay hindi sumpa. Ito ay patunay ng pagiging sensitibo. Patunay ng lalim. Patunay na sila ay namumuhay sa higit pa sa isang dimensyon ng kamalayan. Ang mga multo ay maaaring hindi yung mga espiritu. Maaaring sila ay mga hindi nasambit na emosyon, sinaunang alaala, o mga katotohanang hindi kinilala. At ang mga introvert sa kanilang tahimik na atensyon at pusong marunong makinig ay kabilang sa iilang nakakakita nito. Kaya marahil hindi ito tungkol sa pagiging malapit sa mga espiritu. Marahil ito ay tungkol sa pagiging gising sa mundong matagal nang nakalimot kung paano makinig. Sapagkat sa katahimikan ng mga introvert, doon muling nakakahanap ng tagapakinig ang mga hindi nakikita. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Norma Pariña. Sabi niya, ayoko talaga ng selebrasyon pagkaarawan ko. Mas gusto ko ng tahimik lang ang paligid ko. Pakiramdam ko panatag ang loob ko kapag mag-isa lang ako. Kahit may bumabati parang normal lang pero nagpapasalamat naman ako sa kanila. Siyempre hindi ko malilimutang magpasalamat sa Diyos Ama kasi buhay pa ako at marami pa akong natututunan sa buhay na ipinagkaloob niya. God bless her. Sabi naman ni Missy S N, hello po Sir A P. Ganyan po ako. Isang birthday ko binigyan ako ng friend ko ng surprise party pero natunugan ko. So umuwi ako nung wala na yung mga bisita. Nagalit ang friend ko sa akin kung bakit di ako agad umuwi. Sagot ko naman sa kanya, hindi ko naman alam na may party para sa akin. At the end, nagpasorry po ako. Salamat naman hindi niya na inulit. More power po Sir A P. God bless po. Watching from Canada. At ayon naman kay Roga Yakmaan, good evening po sir. Yes, growth is private. Di na kailangan ipagsigawan kung sino at ano ka na ngayon. God bless us all. Thank you. Watching from K S A. At shoutout din kila Joffrey Fernando, Jim Lopes, Joanne Corpus, Marivic Escarda, Mila Yee, Marie Delightworker, Junjun Perang, Elena Lisisim, Rosalie Rosales, Noypi Mix Vlog, Vicarus, Eman Ayonan, Edwin Tuazon, Severina Aquino, Norman Losabia, Annalyn Granada, R J Mera, Ran Miltality, Ramlat, Maricor Pacanot, Shailija Avetria, Christian Tejano, Godofredo, Scar Killer Smile eighty-eight, Joel Estrada Manaog, Sweet Nice, at kay Edita Dalanguay.
Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit birthday haters ang mga introvert? Panoorin mo sa video na to.